Na ito palang si Judge Gener Gito na siyang uh, West na nagbigay ng piyansa na, na order na po pwede magpiyansa si Leila de Lima ay isang paboritong estudyante pala ni Leila de Lima sa San Beda.
Ito ang Wow Trending. Judge na pumabor kay dating Senador Leila de Lima para makapagpiyansa, minekos-mekos ang kaso ni De Lima. Buking si Judge Gener Gito matapos malaman ni Attorney Harry Roque na dati pala itong estudyante ni De Lima. At hindi lang daw isang estudyante itong si Gito dahil paboritong estudyante daw ito ng dating senador na si Leila de Lima. Duda-duda daw ang ginawang pagpayag ng judge para makapagpiyansa si De Lima. Ilang naunang judge na nag-deny sa petition for bail ni De Lima ay pina-inhibit ng depensa matapos malaman na ang kapatid niya ay abogado din pala ni Ronnie Dayan na nasiste sa kanyang affidavit sa pagdawit kay De Lima sa drug trade sa loob ng Bilibid. Dahil sa natuklasan na ito ni Attorney Harry Roque, nais niyang tawagan si Secretary Remulla dahil posible daw na hindi alam ng public prosecutors. Kung ikulong, bitayin ang mga judge na hindi patas na nagpapatupad sa batas. Kung tutuusin, non-bailable yung kaso na may kaugnayan sa droga. Malaking isda na drug lords ang hinahanap matapos mahuli. Pakawalan na naman pala. My God, ano bang nangyari sa Pilipinas? Bakit po ganon? Wala na po bang matinong batas sa Pilipinas? May sapat na ebidensya at guilty talaga siya. Tapos ngayon, laya na. Ginagawa niyong egoy ang mamamayang taxpayer. Iba talaga ang organisasyon ng mga anay ng lipunan. Agad binigyan ng pagsamantalang paglaya ang kanilang alagad. Kaya kawawa ang mga Pilipinong taxpayer para may pangsweldo sa mga yan. I'm also shocked for Delicadeza. The judge should have inhibited himself in resolving bail petition of Leila de Lima.
Ang pag-uusapan natin, sino ba itong naging judge ni Leila de Lima na nagdesisyon na palayain siya? Well, ito po ah, babasahin ko kung sino siya ha. Ang pangalan po niya ay si Judge Gener Gito. Okay? G I T O. Mukha naman pong magaling siya. Kung babasahin niyo yung uh, uh, artikulo na sinulat ng Rappler sa kanya, syempre, con todo puri. No? Siya ay nag-aral sa University of Batangas Political Science at sa San Sebastian College of Law. Siya ay merong Masters of Law sa Pamantasan ng Lungsod ng Maynila at summa cum laude, Doctor of Civil Laws ng U S T. Siya din ay uh, nagtrabaho sa Senado at um, Mula siyang naging huwes, eh, naging awardee ng Judicial Excellence Award, no? Para bilang isang Most Outstanding Regional Trial Court Judge. Pero bago natin sabihin kung sino talaga si Judge Hino, eh alalahanin natin bakit ba siya naging judge. Kaya naging judge siya kasi yung judge dati ni si Romeo Buenaventura ay nag-inhibit. Si Romeo Buenaventura, siya yung unang nag-deny ng motion for bail. So pinagkait niya yung pagkalaya ni uh, Leila de Lima. Pinalitan siya nito. Bakit ba na-inhibit itong unang judge? Eh di umano, yung kapatid pala niya eh isa dun sa abogado na nag-draft ng affidavit ni Ronnie Dayan na dinadawit nga itong si Leila de Lima. So, uh, ang sabi naman ni judge, di naman niya alam na kliyente ng kapatid niya yan, no? So, hindi siya nag-inhibit. Pero nung nag-file ng formal motion na mag-inhibit, nag-inhibit siya. Kaya nagkaroon ng motion for reconsideration. Ngayon, uh, itong motion for reconsideration, ginarant nitong bagong judge, no? At um, yun na nga po, no? Maraming mga pumupuri, marami rin bumabatikos. Ang aking position lang po dyan ay yung implikasyon doon sa mga titistigo sa hukuman na baka naman dahil bumabali-balentong yung mga um, testigo dyan, eh baka mamaya ay uh, isipin ng mga testigo okay lang magsinungaling. Pero meron akong tanong kay Judge Gener Gito, G I T O. Bagamat ang sinulat niyang eskwelahan na pinagtapusan niya ng law ay ang San Sebastian College o University. Ito palang si Judge Gito ay nagsimula na kanyang law school sa San Beda. At siya pala ay naging paboritong estudyante sa Persons and Family Relations ni Leila de Lima. Ang tanong ko, isinapubliko ba ni Judge Gito yung nakaraan niyang kasaysayan na siya ay naging paboritong estudyante ni Leila de Lima sa San Beda College of Law? Kasi parang pareho rin yan nung nangyari kay Buenaventura, yung unang judge na nag-inhibit, na hindi pinag-alam na ang kapatid pala niya ay naging abogado ni Ray, ni uh, nung um, Dayan, Ronnie Dayan, no? So sa akin, hindi ko naman sinasabi na siguro pumanig itong judge. Pero in fairness, dapat napag-alaman o binigyan alam niya yung mga prosecutors doon sa special ties niya ni Leila de Lima. Ako kasi, pang ilang taon ko na nagtuturo, siguro twenty years na ako nagtuturo ng batas, no? fifteen years full-time sa U P. Siyempre, magkakaroon ka ng espesyal na relasyon sa iyong mga estudyante, lalo na kung paborito mo. Ako, lahat ng paborito ko hanggang ngayon, paborito ko pa rin. Hindi ko talaga nakakalimutan yan kasi pag magaling, magaling. At uh, hanggang ngayon, meron kaming mga professional relationship. Nagko-collaborate kami dun sa mga paborito ko mga estudyante. Ang sa akin lang, Dapat pinagbigay alam ni Judge Gito yung kanyang relasyon kay Leila de Lima. E paano ngayon lumalabas na naging paboritong estudyante siya ni Leila de Lima matapos niyang palayain si Leila de Lima? Pwede ba may mga question na itatanong? Bakit itinago? Baka naman hindi itinago. Baka naman isinapubliko niya yan at baka sinabihan ng mga public prosecutors. Ang tanong, bakit naman ang mga public prosecutors, kung sinabihan sila, bakit sila hindi nag-object? Pero sa akin, valid na ground yon para mag-inhibit ng isang judge kasi iba talaga ang relasyon ng isang law professor sa kanyang paboritong estudyante. Well, dapat po uh, marinig natin naman ang panig ni Judge Gito tsaka ni Judge um, tsaka ni Leila de Lima. Kumpirmahin lang po nila na naging uh, teacher at estudyante sila sa San Beda Law. Kasi wala naman siguro nag-isip sa relasyon na yan kasi parang hindi natapos si Judge sa San Beda at lumipat nga po ng San Sebastian. Well, yan naman po ay tanong lang. Hindi ko po sinisiraan si Judge. Pero ang tinatanong ko lang is, kumpirmado ko po na naging estudyante siya ni Leila de Lima. Ang tanong lang, pinagbigay alam ba niya ito sa mga partido sa kaso? Dahil kung hindi, eh yan po ay dahilan para siguro magpa-inhibit na naman kay Judge at mag-file na naman ng motion for reconsideration doon sa order na um, nag-grant ng kanyang petition for bail. Kasi tandaan po natin, yung decision niya is on motion for reconsideration. Eh meron naman po sigurong karapatan ang mga lawyer ng gobyerno na mag-motion for reconsideration din. Ngayong lumalabas na itong relasyon ng judge at ni Leila de Lima. Yun lang naman po ang sa akin. Hindi ko po sinasabi na merong bad faith dyan, pero meron po ako ngayong judge, ha. Abay, may pumasok na abogado doon na bilang uh, um, abogado ng defense. Sabi ko nga, sino kaya ito na parang napakakampanteng pumasok? Pero si judge, pinagbigay alam in open court. Itong pumapasok na abogadong ito ay dating branch public prosecutor ng hukumang ito. Eh ako naman, hindi ako nabahala doon kasi naniniwala naman ako doon sa pagiging patas ng judge. At uh, nakikita naman sa kanyang aktwasyon ngayon na talagang patas naman siya kahit naging branch prosecutor pa niya yung aking kalaban sa kaso na counsel for the defense. So sa akin lang naman po, kung napagbigay alam, kasalanan po yan ng mga public prosecutors. Bakit hindi pa rin sila nagpa-inhibit, no? Eh samantalang yung dating judge, eh nag-inhibit nga dahil yung kapatid pala niya eh naging abogado ng Ronnie Dayan. Nagtatanong lang naman po. Kayo po, agree ba kayo na dapat na isinapubliko ni Judge ang kanyang relasyon kay Leila de Lima? Well, text po kayo at babasahin po natin ang inyong mga text. Tignan po natin kung anong reaksyon ng ating mga texters. Giovanni Coacelli, ano ba nga mga grounds para mag-inhibit ang mga hurado, attorney? O syempre, Kahit anong basehan po yan na magkakaroon ng question sa kanilang pagiging patas. Yun po ang dapat na makonsider ang ground para sa inhibition. Yun lang naman po yun. Okay? Maraming salamat. Si Marichu Villanueva, isn't it too late for that revelation now that ex-Senator De Lima had been released na? Well, sa akin naman po, kung hindi alam ng mga public prosecutors yan, kung hindi pa naman po nakakalipas ang fifteen days, uh, parang ten days na nga ngayon, ewan ko ba, mula nung ako naging politiko, nabobo ko sa rules, no? ten or fifteen days yan, po pwede naman po silang mag-motion for reconsideration kasi hindi pa naman sila nagmo-motion for reconsideration. Nung unang motion nga, denied. So ito po ngayon, motion for reconsideration, pwede pang mag-motion for reconsideration ang prosecution at mag-file din ng petition for inhibition. Si George Michael Cancino, magbabago po ba ang desisyon ng judge kung mapapatunayan na may relasyon siya kay Leila de Lima as favorite student siya si De Lima? Well, posible naman po. Siyempre po, hindi natin pwedeng uh, pangunahan ng West, pero mas mabuti na pong maging patas para walang kaduda-duda sa isipan ng publiko. Di ba po? Yun lang naman ang hinihingi natin para mabura ang lahat ng pagdududa-duda ng mga um, taong bayan. Okay? Tapos si Eric Rosales, may evidence na nakawala pa, same lang sa mga member ng N P A, puro absuelto ang kaso. Well, hindi naman po siguro dahil marami rin naman pong mga N P A na nasisentensyahan. Andrew Tat, um, Tate, kasama yan sa kasunduan ng U S A kay P B B M para sa destabilization plot kay V P Sara at Duterte. Ay, ako, medyo, <laughs> medyo malalim na po yan. Hindi ko po alam kung ano pong katotohanan dyan. Nick Babaren Andoy. Hello, Attorney Roque. I'm not agree. Alam naman ng mamamayan na may kasalanan siya sa batas. Nakipagsayaw pa nga ang batas para lang sa mahirap. Ayun, nakipagsayaw po nga ang batas para lang sa mahirap. Okay, maraming salamat, uh, Nick Andoy. Si Boss Bell, paano ngayon na? Pwede kasuhan si Judge? Pwede ibalik si De Lima sa kulungan? Well, kung magpa-file po ng motion for reconsideration at kung marireconsider yung order, eh po pwede po siyang maibalik sa kulungan. Now, ang nangyari po doon kay Judge Buenaventura, eh kinasuhan po ng kampo ni Leila de Lima dahil nga daw po hindi reveal na yung kapatid niya ay naging abogado ni Ronnie Dayan.